Guys, good day. This is Miss Universe Anyway, it's Mareng Mar Vlog and welcome to this video. And messy kaya itong look. <laughs> So pupunta tayo ng farm kasi birthday ni Diday. And we are invited kasi sabi ni Rhea magpapa-lunch siya. So let's go. Andun naman sila Ivy at sila. Tatlong putahe din na naman at isang lechon. So meron na sila nagluluto doon. So kami, kakain lang. <laughs> Kasi part of Hulog yung motor. No taxi at all here. Why? So, andun ka sila Diva, sila Archel. Kami-kami lang kasi sila Brenda nandun naman sa Davao. So, alam naman natin. So, bakit walang habal-habal? Ayan, ito na. Meron na habal-habal, guys. So, magsiswimming daw sila. So, pamilya ni... Ayan na lang. Pamilya ni Rhea, so sila Ante, sila Mark, sa mga kapatid ni Rhea, mga pamangkin ni Rhea. So, andun sila ngayon sa farm. And Rhea told Brenda na ganito, ganyan. So, andun sila. So, kakain lang kami. Tapos, kung pwede, maliligo din kami. See you sa farm!
Saba ay tao.
So, we're here! Bakit basta akong buhok? Let's go! Di ba sila kaon sila ba maulam? Pagkita kay late, magkaita eh. So the river is not that very friendly. So let's just go. Rhea. Uy, asa na ba sila? Nagkaon na?
Diretso dito.
Hi! Asa naman na? Dahil plato na. Happy birthday, Vic! Isa ko ba? How young are you, man?
7.
7 na ka? Lawyer, so dalaga naman, oy. Chuchay, chuchay, chuchay. Uy, buros sa pod ka, oy. Buros sa pod ka. Ha? Talas yan, Chay. So punta tayo sa birthday ni Diday. Ayun na, greet natin siya. Sa ano ba ang mga kaguluhan dito? Go! Inverted eh ka?
Classmate sila, Diday.
Ah, okay. But ako invited eh ko.
Invite, ang birthday celebrant sila invite.
Mao gani. Ito na host gabi, oy. Nag-host, ito nag-host gabi. Nag-ano sila mabasita na? Ha? Oh, sure, uy. Na sila wala pa? Nana sila?
Nana sila gabi.
Ah, gabi pa.
Ano wala pa nagkaon? Char lang. Nag-ilis bas diday kay. Ah, ito na. Ha? Mag-transfer di ay. So maka-anti, uy, mag-transfer man ante. Ano mag-transfer man?
Amo sa ila. Wala man dili oy.
Ayan ang spaghetti ni Ivy. Nakilangaw te. Fried chicken. Sinugba.
Paypay. O, di ba?
Kapitada. Yung nga kuan. Ayan ay mga balon-balon.
Guwapa.
Mag tarpaulin. Oh my God.
Nagawa pa kay Kamar.
Diday, asa mo ilong day. Andito na birthday girl. Happy birthday! Dahil dyan may gift si Tita Marian.
Kuma naman, ma.
<laughs> Ah, wala. <laughs> Yung mga SC, oh. Nag-iintay pa mga SC sa ano, kasi wala pag queue nga kumain.
Dili pantay, oy!
Uy. <laughs>
Tar.
Magilang yun sa nausa man jud.
Happy
Happy birthday, Diday Gamay Gamay.
Ay, napa isda dagto wala nakuha.
She is 7 right now. So going na ang Asan Central School, teachers and students. <laughs> Mga bisita ni Diday. So ano lang siya, intimate celebration with friends and family. To the election.
First batch pa and then
Napang Asan Central School later.
the principal.
Ayan.
Milmar, pag-ilis na kayong host!
So parang mo na siya.
I-open ba ang video kay para na ay
Dali kay mga vaya dyan na nga, puto and everything. Tak.
Order ko sa iya ha.
Para sa balay sa una ba? Sa bye-bye. Dili mag-eat kung dili maligo ha. Bayat paligo dyan.
Kuha sa tong isda daw.
Masarap to kuan, nawala ang apin sa lamisa kay backdrop man doon.
Ay, duha ka isda dadto ba oh?
<laughs> Yung palang matudato sa Mulawan Beach man to. As palang asa ang para mantil sa lamisa. Bayat paghilom na ano terminal pack. <laughs> Di ba? Drop. Ah, smile, sige.
Happy birthday, Ziza!
Happy birthday, Ziza.
Artista na si Diday.
Si Dide talaga pinakamaganda ngayon.
Diday, I want you to be a good girl.
Tarong diya smile ko ng gwapa
I want you to be a professional girl.
Very good.
Day, kagwapa ni Diday.
Pa.
What to go? I want you.
Did I watch the video valedictorian?
<laughs> Dida, valedictorian sa iyong class. Smile lang ga. Very pretty man kaayo. Oy. Go Rhea. Oh, very, diba? Supportive mom. And the birthday girl.
Did I watch the lawyer?
Ayan.
I want to be, Dida, I want to be you. I want you to be a doctor soon.
Ala, nurse.
Ala, nurse?
Ah,
Ah, okay. So wait, I want you to be a nurse soon.
Mang, yang wish bitaw, mang baby boy daw.
Hala yate.
And Cebu Doctors daw siya mag-eskwela bayad.
<laughs> Sa Cebu siya.
Alam mo na ang gagawin, Rhea.
Back tumbling. <laughs> Back tumbling po, hoy. <laughs>
Sabi siya gingon ganina riya nga pag 8 daw niya sa Hong Kong.
Ah, ganda.
Next year, mag-Hong Kong na siya.
Hala.
Hala, mag-Hong Kong si Diday. Mobile ko ha kay mag-Disneyland ta, Diday. Yay, you want to meet princesses? Ah! Diday will go to Hong Kong! Ano mga, bida na pag-ambisyon. Ayun yung mga bisita, naliligo na yung iba.
Rhea, family ba?
Family ba picture ba?
A picture sa Taday. Ay, kamu sa ni Mark. Ayun ang family. Mark, insert mo ni Rhea, Mark. Ana, ayun ang family. Sige na, go.
Tawagan sa Mar, we're calling them.
Family sa
Okay, father and mother.
Kasi ang bimbo kag kuya po na.
Dara ka, day, ana. Very good. Sige. Jadi ba jumikyo ka kay maana, ana. Okay, picture, smile. 3, 2, 1, smile. Jana, tarong nga, Jana.
Tarunga dyan na.
Ayun.
Ayan na ang family.
Smile.
Kiss, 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 aping, kiss.
Ayan.
Kiss, aping, kiss, Mark.
Si Papa, Mama mo kiss. Very good. Oh, what a sweet family. Charot.
Let's start.
<laughs> Ah, ay, insert. Ah, Lola sa insert si Lola. Lola, insert sa Lola.
Tanan na, oy, tanan na.
Tapos si Lola, sa ini si mga kuan. Ah, si Lola, ah, dana. Okay, smile. Ah, mga auntie. Ano na mga auntie?
Family na lang tanan.
Tesa mga auntie sa mga auntie. Talagsa ni. Mga auntie o mga cousin. Sige na.
Cousin. Sige na, cousin.
Cousin. Ato apel ka dito. Alin na mo mga cousin o mga auntie. Ato na mo. Kay atong Ginoo ko kay talagsa na ni siya nga memory.
Dugay ka sa amin.
Okay, ready?
O, videoan dayon.
Ali, kita tanan dali, Boy.
Jana, video o picture para na i-slide pohon.
Ay, isa lang niya. Isa.
What a big family.
Sige, ready?
Ready? 1, 2, 3. Dili tan-aw.
Dari, dari ya Jonathan Awa ka na nakagreen nga stripes. Okay. Smile!
Tanaw ka diday, tanaw ka diday.
Tara ka dito tanan! Smile! Happy smile! Oh, next SC! Kita naman SC! Alin na SC?
Oh, kamutan!
SC! Bimbo, ano mo ba? Donna!
Ito na!
Ano mo ba?
Har! Hari!
Kaning!
Ikaw, picture ang karton nga paypay.
Ano mo ba? Kaning kuan? Amos Donna.
Uy, alin na mo?
Don! Alam mo, Don?
Nag-stop ang social climber.
Bayat nagbuhayay.
Ako, dugay kayo.
Nagbuhayay mga picture.
Katabi ni Bating.
Smile!
Eh, eh, happy birthday to you. Eh, eh, happy birthday, happy birthday, happy birthday, Diday. Okay, lighter.
Ano ito sa pinatindog, di pinatindog.
Candle, candle.
Anong kandol niya?
Alam mo, sa picture sa mga friends. Dapat na picture sa mga friends.
Dapat yung mga friends.
We acknowledge the arrival of RJ TV.
Ayun, nag-ani nga. <laughs> Manag pala chika.
Nakadungog siya og happy birthday.
<laughs>
Okay.
Last one. One, two, ready, go. Happy birthday, Diday. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday, Diday!
Ah, Diday, what's your wish for your birthday, Diday?
Wish and blow your candle.
Kasi bang wish?
Wish.
Ayan sa pag-wish ay di pag-blow. O say wish nimo, Day.
Wish ako. Sa mind lang, sa mind. I wish I have a big brother.
Hala! <laughs> Oh my God. Oh, wala na mo nag-interview. <laughs> Oy, nawindang tanan sa I wish I have a baby brother. <laughs>
Dahil dyan, mamaya, tutuparin nila.
The pressure. The pressure. <laughs>
Ala, wish! Oy, dapat tumanin dito kay wish ba yan sa bag?
Ah. Oh, na sa mga bisita ha. Unya na.
Unya gabi, tuparin nila.
<laughs> Wa ba to? Na ah? Sarap.
Bating ang nangunguna sa Chonek.
Ah. May kaya. Happy birthday, Diday. Daming tao.
Ikaw kay Kingon, dapat ba? Dili ka maghubog ha. Parang niya.
Pwede, Diday, we love you.
Pila na.
Pila ra pag.
Tabata dito nga gusto. Ready.